Dito kami kay Pareng Bilog, San Francisco, Santo Tomas, Batangas. Kaya hinatid namin. Dahil yung kanyang NMAX ay naka-confine.
What?
Kami ay bumili ng pyesa. Kaya sinervisan muna natin si kaibigan dahil ang kanyang lugar pa ay napakalayo.
Uh-oh.
Ito, sinervisan namin siya. Iuwi muna namin siya sa kanilang bahay. At yung kanyang NMAX ay sa amin muna.
Uy, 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 uy.
Bibigay na raw sa amin. Paparapol. <laughs> Shoutout pa Prem Bilog. Yan. San Francisco. Ngayon na kami nakarating dito. Santo Tomas, Batangas. Ganda ng lugar. Gumawa tayo ng ano, ito yung puller na ano, sa gitna. Gumawa tayo niyan. Kaya halos masira siya.
Oh shit!
Pero hindi natin naman siya ginamitan noon. Manual pa rin. Yabe. Hindi natin napapakita sa video. At naka-copyright.
Oh no!
Ito, sira na yung kanyang magneto dahil tinamaan ng welding.
Aray ko!
Kaya, ingat na sa pag-welding. Natanggal na natin yung magneto. Problema, ayan na oh. Kawawa yung magneto niya. Ito ay nagkakaroon kasi ng mga NMAX. Sa 100 NMAX merong 10 ganito. Halos hindi matanggal. Ayan oh, fitted siya.
Oh my God.
Ayan. Kaya sana pagka kayo magmumotor, tatambak nyo ayan oh. Pero kung ikukumpara mo naman yan dito, ang odo nito 36,000. Pareha sila oh. Walang linisan no. Yun, 23,000. Ito 36 to. Saglit lang natin tinanggal. Ayan oh, napakaganda nung ano niya, spine, ayan oh. Ayan oh. Oh, diba? Ayan. Kaya medyo ingat-ingat lang tayo sa paglilinis. Lagi lang kasi naliligo to. Ayan. Ito. Ito, hindi pa naliligo. Naliligo ka na ba? Ah, hindi pa? Hindi pa raw siya naliligo. Oh. Ah, boss. Kamusta na? Ah, change dito, pwede naman yan.
Ayan, papachisel daw sila. Sige, mamaya na uli. Magtataka kayo, ito, 35,000, madaling natanggal yung magneto. Hindi siya force fitted. Ito, makinis, makintab, malinis.
Oh my God!
Kalawang, na natin. Pero ito, 23,000, kabaligtaran. Ayan o. Grinder ang inabot. Welding. Magpapalit na si boss ng ano, wala nang thread. Naubos yung thread niya. Lumambot. Tapos yan, napakadumi nung ano niya oh. Yung shafting niya, kalawang. Yan. Yan yung pagkakaiba nila. Ito naman, Horror 12. Nagkukurap na nagkukurap yung dashboard. Pinalitan ko ng battery, ganun pa rin. Shoutout sa may-ari nito, kay Boss Kenji. Pero pinakamaganda sa ginawa ko, ito. Kasi ito matatapos na, hindi ma-impound. Oh, mabait. Kaya ito, binalag natin para aware do sa mga sigamit. Yon. Tsaka ayun namang isa, madalang gamitin, lagi pinaliliguan. Shoutout sa'yo, Boss Bilog. Sensya ka na. Oo. Yun. Masama rin naman laging malinis. Oo. Ito kay ano, kay bossing natin, sa dalawa nating boss. Ayan oh. Napakaganda ng kanilang magneto na kasama.
So nice.
Ay, maraming maraming salamat po. Salamat po. Ito ang sinapit ng welding.
Dalawang beses na yan!
Hindi siya force fitted, force fitted.
Paulit-ulit, paulit-ulit.
Ibig sabihin, yung dito, yung isang NMAX na ginawa natin kahapon, sobrang kinis dito. Samantalang ito, napakadaming kalawang saka doon sa dulo. Hindi na natin mailawan doon kasi ito nga sobrang sikip. Kaya hindi na namin ginamitan ng todo. Hindi ko na ginamitan ng todo itong ginawa ko to. Mga dalawang bira lang, hindi kaya, sisira lalo. Kaya ang ginawa ko ay wineldingan ko siya ng bagong puller na lost thread. Pangatlong puller siya. Winelding ko hanggang sa uminit siya. Sinilitan ko ng W40, saka ko binira ng L ng third wrench. Yan, binira ko siya. Kumbaga, hindi ko na mapapakita sa video kasi ako lang mag-isa. Yan. Nakakalang yung yabi dito. Tanggal na tong pipe. Kaso ito, tinamaan tong stator. Siyempre, yan, susulat tayo dyan. Sobrang init nun. Sa mainit pa sa mainit na makina. So, binira ko siya ng torque wrench. Doon siya na bumigay. Bumigay na siya.
Ayan, umusok pa nga siya eh. Ito na yung kadahilanan na hindi nagpapa-maintenance. Sana man lang mga before mag-10, mapatanggal siya. Once, ano, mga sa isang taon, isang beses. O, ayun. Pero yung kahapon, basic lang. Isang pitik lang ng impact wrench, okay na. Ito, hindi. Ayan, napakahirap sa isang may-ari, ganito sasapitin ng kanyang motor, itong magneto. Ito ay nagkakahalaga ng 2,500 plus, ganun.
Oh my.
Pero ari pa naman, tinesting ko, goods pa. Hindi naman gumalog tong shafting. Yung sinasabing gagalaw to, hindi nga gumalaw eh. O, wala naman nabasag, walang crack. Goods naman lahat. Hindi naman kasi masyadong binalasubas. Papalitan na ng oil seal, siyempre, kalawang siya. Ayan o. Ito yung stator niya. Ayan. Ito yung stator niya. May problema na itong stator niya.
Aray ko!
Bigla na lang kinabitan ko ng bagong CKP. Kasi nga nababaran sa welding. Ang welding lang talaga nakatanggal. Kumbaga binabaran ko talaga siya ng maraming welding sa magneto. Hindi ko na pinagpatuloy yung paggamit nito. Ito. Hindi na kinaya oh. Nalos rin nga yung dulo eh. Ginawa ko yan, malaki yan. Ginaganyan yan. Yan, ginaganyan siya. Malakas na hataw, kailangan. Ang kaso mo, nayayanig yung makina. Kaya in-stop ko na, naka 5 attempt yata ako nito. Hindi ko na napabidyohan sa aking ano, kasamahan dito. Gawa nga ng busy rin kami. Tapos ako nasasaktan bawat hatak. Kaya ang ginawa ko, binabarang ko maigi yung magneto. Napinturahan ko na nga kasi balak nga namin, ibabalik namin to. Ngayon, habang natakbo yung welding, binabarang ko dito, pinainit kong pinainit. Tapos, lagay ng W40, medyo nausok-usok pa. Ayun. Tapos, binira ko siya ng mahabang ratchet. Minanual ko. Ayun. Naka-welding pa rin yung puller dito. Welding. Yan. Welding pa rin yung puller dito. Tapos, yun. Bumigay siya.
Great!
Usok pa. Kasamang palad, yan ang inabot niya. May problema na to. Kaya mapapalit na rin kami nito. Tsaka nito. Yun. Kaya sa mga 4 na taon, 5 taon, tas hindi lagi nagagamit, lagi nakatambay, gagamitin isang beses, tas hugasan, ayan.
No, no, no!
Dito kasi nagkaroon ng problema, kumapit masyado. Yung isang NMAX, makinis na makinis yung ganito. Ito, magaspang eh, oh. So, yung kalawang banda rito, apalta natin ng oil seal yan. Lilinisin. Ito, pinutol ko na rin to.
Ayan, ito yung magneto niya. Kaya medyo madugo talaga. Gastos dito, gastos sa labor, sa coolant. Ayan. Kaya yung mga may NMAX, sana paki-maintain nyo yung magneto. Kailangan yan. Kasi ito, namamatay na sa takbo to eh.
Oh yes.
Kaya saka lang niya pinaayos nung nagkaroon na ng check engine. Ayan. Kaya maraming salamat sa tiwala ka ni boss sa pinagawa sa atin to. Maraming pagawaan sa ating padinala. Ayan, layo niya. Salamat, Boss Bilog.
Oh, thank you so much.
Shoutout sa'yo. Parting to, dito kasi dadaan yung oil seal, itong block na to. Yun yung block na yun. Dadaan kasi yung bilog, papasok siya. Ngayon, kailangan tong parting to, walang kalawang. Ay, may kanina, ang daming kalawang. Eh, dito sumikip yung magneto. Dito napasok yan, ito. Nasubo yan dito, kaya nagkaroon ng stock up. Kasi ito nga, post-fitted, ito, parting yan. Pag pinasok yan dito, ito yun, susubo dito. So ito naman, kailangan makinis kasi pag naglagay tayo ng bagong oil seal, hindi tatamaan ng kalawang, hindi masisira yung labi ng oil seal. Yan, kailangan. Kaya kailangan malinis yan. Yun. Okay, salamat. Tatanggalin natin yung oil seal na luma. Ito, gagamit tayo nito. Tatanggalin natin yung oil seal na luma. Ayan. Ito, nalihan na natin ito ang bahagya. Ayan. Ayan, medyo matigas din yung oil seal, oh. Kaya makisama niya. Yan lang pagtanggal. Sungkitin lang natin. Stock up na rin yung oil seal, eh, oh. Ayan. Ayan. Gumamit tayo ng malaki-laki. Nababalikat itong ating maliit na flat screw. Hanap tayo ng laki-laki. Ayan. Sungkitin natin ng konting sungkit. Ayan. Tinatamaan yung labi. Ayo. Sungkit na. Ayo. Kapraso. Gawa nyo kapraso. <clears throat> Ayan. Yun.
Ay mga kapatid, ako po si Kiko Estrada, as Totoy Bato.
Ayan. Ayan. Ito yung lumang oil seal. Kasi pag hindi natin ito pinalitan, sayang yung kabit, tatagas yung langis. Ayan ang luma.
Si Totoy Bato ay isang simpleng lalaki na abusado sa tatay, hindi nakilala ang kanyang nanay na pagmahal.
Ayan. Tapos, linisin natin yan. Lagyan natin ng gasolina. Punasan natin.
Sana sabayan niyo yung journey ng karakter Kasi yung binigay sa akin yung character ni Totoy, sobrang definite sa buhay ni Totoy yung pagmahal ng tatay niya at pagkawala ng nanay niya.
Ayan. Ayan. Puro kalawang. Ito pa nga lang yan. Kalawang na yan, oh. Kaya sobrang tigas nung bago makuha yung ano.
So imagine yung isang bata na lumaki na walang maternal love, diba?
Tapos lihain pa natin yung pagdadaanan. Ito, may kalawang pa siya na konti.
So ito yung challenge na gagampanan natin.
Ayan, oh. Tiyaga lang. At tsagain natin lihahin.
Yes, Espiritu, nakilala po niyo yung nanay niya. Lumaki siya sa feeling ng maternal figure.
Ayan.
Meaning yung may warmth, di ba pag nagmahal ng isang nanay, iba kaysa sa isang tatay. So imagine yung pagmamahal kay Totoy Bato yung isang tatay na binibigay.
Lalagyan din natin ng grasa yan pag pinasok yung oil seal na bago.
So yun yung kaibahan ni Abraham Espiritu or ni Norman de la Cruz at ni
Ayan. Ayun.
Excited ako na ipakita ang version ko ng Totoy Bato.
Tapos punasan natin ng konting gasolina.
And yun po yung pinaka-exciting sa akin kasi in my wildest dreams na gagawa ako ng isang project na kasama ang Lolo Paquito ko dati.
Ayun.
At ito na yun.
Ito medyo nabawasan to ng kapraso kasi nga yan nga na gano'n yung unang puller.
Nung bata ako, hindi ko naman talaga sasabihin to, hindi
Tatlong puller na nagamit.
Diba?
Pero may thread yan.
Dapat, dapat, Batman.
Buo naman ang thread niyan.
Dapat.
Tumbuka na lang. Parang naging, ayan o. Okay naman yan. Oo.
Grateful.
Pit naman yan.
I feel so grateful.
Kaya goods pa yan.
Gusto ko lang magpasalamat sa mga bosses natin, kay Boss Vic, buong Rebel Academy, and yung our bosses sponsor, thank you.
Lagyan natin ng oil seal.
Pero
Bali, naglagay na tayo ng grasa. Ayan. Sa pagdadaanan. Ito yung luma. Ito yung bago. Ayan. Yung bago. Yan yung luma. Naglagay tayo ng grasa. Pasok natin yan. May grasa yan. Ayan. Ayan. Tapos, gagamitin pa rin pala natin yung luma. Ito. Kasi meron tayo papasok dyan na tubo. Ito ang tatamaan, hindi yung bago. Ayan. Pangalawa. Ayan. Para mamaya papasok natin sabay. Sabay ng luma at bago. Tapos kukuha tayo ng, ako meron kasing in-improvise na tool. Ito yung shock ng Mio Sporty. Sira na, ayan o, gas-gas na. Lalagay yung bagong oil seal na una, tapos yung luma, ito ang panggagana natin, pampupush. Yun, para pantay, o, pupush natin. Ganon, ganon lang siya. O, para may pantay mo siya ng pasok. Bali, ito yon. Konting palo o rubber mallet, okay na siya. Bali yan, nailagay na natin yung bagong oil seal. Nakalagay na yung bagong oil seal. Tinulak nga natin ang ginawa natin improvise. Ito. Ayan. Pero bago natin tinulak, yung luma muna oil seal.
Yung luma. Tapos, ayan, malinis na siya. Sa kakabit natin yung stator. Tapos, susunod, kung may dalang bell yung may-ari, saka natin i-apply. Bali, ito na yung second hand na nabili naming stator. Walang tama to. Ang issue lang to, CKP. Hindi to winelding, kaya hindi to nainitan ng todo. Na katulad ng pagkakalas. Ayan. Ito ipapalit namin. Ayan. Ayan yung CKP na Racing Monkey. Ayan. Ayan. Lalagyan natin yan doon. Ayan. Yung magneto na lang. Pinagpasya ng may-ari na ibalik mo muna yung magneto na may welding kasi 3 months pa darating yung bagong magneto. Nasa 2,000 plus yon, 27, 27, 26, 25. Ay, ito na muna para magamit na niya yung NMAX niya. Kasi wala na siyang service. Nainip na siya, hindi makahawak ng NMAX. Kaya ito na, nakakabit na natin yung magneto. Lagyan natin yung coolant. Yun, testingin lang natin pagkakabit. Ito, nakabit na natin yung case niya. Ayan yung magneto. Naglagay tayo dyan ng high temp na grasa. Yung pan. Yan, inuulit ko nga, hindi na muna siya nagpalit ng magneto. Saka na. Pagdating ng order niya. Ayan, paandarin na natin. Para magamit na ng may-ari bukas pagkuha niya. Magagaling pa siya ng Batangas. Naandar na siya.
Isn't that amazing?
Okay na, nailagay na natin lahat ng maayos. Yung mga hose, mga clamp. Yung mga clamp na yan, dalawa. Nakalapat na yung case ng radiator, yung pan, masikip, tama sikip. Yung coolant. Painitan lang natin yung bar, mga tatlong bar. Tatanggalin natin check engine. Ayan. Yung check engine niya, tatanggalin natin. Set natin yon. Ayan, all goods na yan. Kukunin na yan ng may-ari, goodbye na.
Goodbye.
Okay na yung kondisyon ng motor. Nilagay na yung coolant, mainit na, lalagay na natin takip.
Congratulations!
Mainit na, wala nang check engine, ayan o. Binura na natin, kaya ito pwede na kunin ng may-ari. Ayan.
Tagal na yung naandar, na idle. Ayan, maraming salamat. Hindi magandang gumamit ng ganito. Delikado. Kailangan lang talaga painitan. Hindi tayo mahirapan ganito sa susunod. Kailangan talaga weldingin din, painitan, saka birahin. Yun lang ang kailangan gawin. Mas okay pa yung masira yung ano, stator. Kasi medyo mahal yon. Eh kaysa naman masira yung makina. Depende sa sitwasyon. Kaya parehas hindi pwede kailangan gawin. Kailangan talaga mag-maintenance ng magneto para walang masisira.
Tama ka!
1 year o 6 months, pagkakuha sa kasa o isang taon, malinis na. Yun. Tapos yun, hindi nga siya lagi nagagamit, kaya nagkaganon. Yun, maraming maraming salamat sa mga subscriber natin. Palike po, malaking bagay po sa akin yun. Para po tayo ay maraming maging project na magawa. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga subscriber natin. Salamat po. Ride safe po sa lahat.